Magandang araw mga kaibon, mga kalapatids. Welcome back ulit sa channel namin. So for today's video, may nagtanong sa atin, no, si Ma'am Rachel Bonabon. Ang question ni Ma'am Rachel, um, sana, sana daw mapansin yung question niya, no. Ang tanong niya ay ilan daw ba ang iniitlog ng mga alaga nating African lovebirds? Tapos ilang araw daw ba yung pagitan bago sila mangitlog ulit? At ilang araw naman bago mapisa yung itlog nila? So pag-uusapan natin yan mga kaibon, no? For today's video, sa topic natin ngayong araw na to, tara. So punta tayo dun sa unang question ni ma'am, no? Kung ilan nga ba yung iniitlog ng mga alaga nating African lovebirds. Ang iniitlog po ng mga alaga nating African lovebirds, um, pinakamababa na yung tatlong itlog. No, sa experience ko po ha, pinakamababa na yung tatlong itlog na nangingitlog sila. Kapag hindi ako gumagamit ng mga um, pampafertile na itlog, pampafertile ng itlog, pampaganang mag-breed, pampaitlog na vitamins, for example, yung successor pellets at yung um, egg one thousand. Kapag di ako gumagamit nun, um, laging iniitlog lang nila ay tatlong piraso. Pero pag ginamitan po natin sila ng successor pellets, egg one thousand, basta kung ano pa yung mga vitamins na ano, na alam nyong pampagana sa pagbibreed at pampabilis ano, magpaitlog sa mga alaga nating African lovebirds, no? Um, dadami po yung itlog nila. Naka-experience na po ako ng hanggang anim na itlog. Tapos nagfo-fertile lahat. So, yun. Um, sa question ni ma'am, tatlong itlog po, pwedeng maging tatlong itlog hanggang anim na itlog, no? Um, di pa po ako naka-experience ng mas marami pa sa anim. Pero may mga nakikita akong nagpo-post na mas marami pa sa anim yung ano, um, iniitlog ng mga alaga nilang lovebirds, no? Pero di ko alam alam kung totoo yun or pinapaposter lang nila. Pero may mga nakikita ako na mas marami pa sa anim. Yung iba naman po nagdo-double clutch. Kapag sinabing nag-double clutch, no, um, for example, natapos na mangitlog yung alaga mong African lovebirds, nangitlog na siya ng apat. Tapos, um, kailang araw, no, or one week, mangingitlog siya ulit ng apat na, apat na itlog ulit. Ibig sabihin, nag-double clutch yung ano mo, alaga mong African lovebirds, no. Yun, sa mga proven lang yun ha. Pero sa mga basal naman, kapag umabot ng walo yung itlog nila, posible na parehong hen yung alaga mong African lovebirds. Pero kung um, proven naman, um, nagpo-fertile naman yung itlog nila, posibleng nag-double clutch yung mga alaga mong African lovebirds. Kapag nag-double clutch sila, doon dumadami po yung mga itlog ng mga alaga nating African lovebirds. Pwedeng umabot sa walo, yun, hanggang walo. Alam ko hanggang walo po eh. Pwedeng umabot ng hanggang walo kapag nag-double clutch yung mga alaga nating African lovebirds. Walo hanggang sampung itlog. Yun. Sa first question ni ma'am. Tapos, punta naman po tayo dun sa pangalawang question ni ma'am, no? Um, ilang araw nga ba yung pagitan yung, ng pag-iitlog ng mga alaga nating African lovebirds? Um, for example po, no, nangitlog yung, uh, nangitlog yung alaga ng African lovebirds ng, for example, January one, no? January one, nangitlog siya ng unang itlog. Kinabukasan po, hindi po yan mangingitlog. Mangingitlog pa lang yan um, sa isang araw pa. Um, isang araw yung pagitan po ng pag-iitlog ng mga alaga nating African lovebirds. Pero merong mga pagkakataon na yung mga basal nating mga alagang African lovebirds lumalagpas pa sa isang araw. Um, dalawang araw, ganyan, or tatlong araw, no? Lumalagpas pa sila. Lalo na kapag basal yung mga alaga ng Af- nating African lovebirds. Kapag po sinabing basal, um, hindi pa po sila na i-breed. Ibig sabihin, first time po nilang mag-breed, no? Yun po yung mga basal nating mga ano, um, alab- alagang African lovebirds. Pero ang ideal po, um, every other day po sila na nangingitlog. Kaya po, dapat po, ang suggestion ko po sa inyo, bigyan nyo po sila ng cattle bone or mineral block. Tapos, bigyan nyo po sila ng vitamin na Vitamin Pro dahil meron po yung ano, um, vitamin D three para na-absorb ng katawan nila yung calcium at uh, makapangitlog po sila agad, no? Yon. Sa pangalawang question ni ma'am, yun na po ang sagot natin. Yun po ang mabibigay nating tips sa kanya, no? Tapos, punta naman po tayo dun sa pangatlong question ni ma'am. Ilang araw nga ba napipisa yung mga itlog ng mga alaga nating African lovebirds? So, ang bilang po niyan, ma'am, mag-uumpisa ka dun sa first egg po ng mga alaga nyong African lovebirds. For example, katulad ng sinabi ko kanina, nangitlog siya ng January one. Um, expected na mapipisa po yung itlog nila ng January twenty-two. Dahil po twenty-one days lang po ang paglilimlim ng mga alaga nating African lovebirds para mapisa yung mga itlog nila, no? Pero hindi po sabay-sabay mapipisa yung mga itlog nila dahil hindi naman po sabay-sabay lumabas yung mga itlog nila sa kanila, no? Ibig sabihin, may pagitan din na araw ang pagpisa ng mga alaga nating African lovebirds. Tapos, um, dagdag ko na rin, um, sa twenty-one days po na yun, um, hindi pa po sure yun na mapipisa sa, sa loob ng twenty-one days yung mga itlog ng alaga nating African lovebirds. Kasi merong mga pagkakataon na um, yung unang itlog nila infertile. So, yung pangalawang itlog, yun yung unang mapipisa. Ibig sabihin, mag-a-adjust ka pa ng araw. Kung twenty-one days yun, maaaring pang twenty-three days pa mapipisa yung isang itlog dahil nga kung hindi nag-fertile yung unang itlog na nilabas nila. So, ganun po yun, no? Tapos, may mga pagkakataon naman na uh, matagal na, hindi pa rin napipisa. May ma- marami nagtatanong ng ganyan eh, matagal na, hindi pa napipisa. Ako naman, ang ginagawa ko, um, hanggang thirty days ko hinihintay yung mga itlog ng mga alaga kong African lovebirds bago mapisa lahat. Kapag sa loob ng thirty days at wala pang napisa, tatanggalin ko na yung itlog nila. Kasi ibig sabihin nun, dead on shell na po yung mga itlog ng mga alaga nating African lovebirds. Um, kapag sinabi pong dead on shell, um, patay na po yung inakay dun sa loob ng itlog, no? Kaya yon, hanggang thirty days lang po, no? Tapos tanggalin nyo na kung wala pa rin napipisa. Tapos wag nyo rin pong kakalimutan i-candling yung mga um, itlog ng mga alaga nyong African lovebirds. Kapag sinabi pong candling, dapat meron po kayong ano, um, pen light. Iilawan nyo po yung itlog para makita nyo kung fertile yung mga alag, yung mga itlog ng mga alaga nyong African lovebirds. Dahil kapag hindi nyo po ginawa yon, hindi po kayo nag-candling, naghintay lang kayo, tapos wala palang fertile sa itlog nila, magsasayang lang po kayo ng panahon. So kapag wala pong fertile sa mga itlog nila, sa fifteen days po pwede nyo na pong tanggalin yung mga itlog ng mga alaga nyong African lovebirds. Para sa ganon, makapag-breed sila ulit at yun, mga itlog ulit yung mga alaga nyong African lovebirds, no. So ang suggestion ko kay ma'am, um, bigyan nyo sila lagi ng ano, yung pampagana para mag-breed. Um, successor pellets, um, egg one thousand, para mangitlog po sila agad at maging fertile po yung mga itlog ng mga alaga nyong African lovebirds. So yun mga kaibon, no, sana nasagot natin ng maayos yung question ni ma'am. Maraming salamat kay ma'am at nagkaroon tayo ng topic para ngayong araw na to, no.
So yun mga kaibon, mga kalapatids, hanggang dito na lang yung vlog natin para ngayong araw na to. Maraming salamat. Um, wag niyo po, wag niyo po sana palang kalimutan mag-follow sa aming Facebook page at sa aming YouTube channel. So hanggang dito na lang mga kaibon, mga kalapatids. Ingat and God bless po sa inyong lahat.